Magandang hapon, DJ JOEPACK.
Magandang hapon din naman.
Ang napanood ko sa FB mo, pumunta ka kay Diwata Pares Overload.
Oo, nagpunta ako doon nung January 2.
Anong masabi mo sa kanya?
Okay naman. Yung pwesto niya, maraming tao.
Maganda ba ang location nito?
Maganda naman kaysa dun sa nagsimula siya, kasi nung nagsimula siya sa highway, ngayon nasa doon na sa compound mismo.
Masarap ba ang menu?
Masarap naman kasi maraming pagpipilian eh. Merong barbecue, merong chicharong bulaklak, merong lechong kawali, tsaka yung sikin na sinasabi niya.
Ano nga ba ang mga bestseller nito?
Yung bestseller niya, yung nag-trending sa kanya, yung pares eh, overload eh. Dahil yung laman mismo ng pares niya, lechong kawali.
Gaano katagal ang serving nila?
Mabilis naman kasi organized naman yung pag-serve nila kasi pipila ka, kukuha ka ng stub, tapos babayaran mo na 100 pesos. Tapos yung 100 pesos mo, unlimited rice na, tsaka sabaw, may soft drinks pang kasama.
Yung mga crew, kamusta ba?
Okay naman, talagang magaling naman silang mag-serve. Talagang makakausap mo sila. Talagang siguro sinabi na rin ng Diwata na kausapin yung mga customer.
Magkano ba ang pares nila?
Ang pares nila, 100 pesos lang. Talagang solve yung 100 pesos mo ha. Kasi, biro mo ha, yung 100 pesos mo may soft drinks, may unlimited rice, unlimited sabaw, tapos lechong kawali pa yung sahog ng pares niya.
Kung pupuntahan namin ngayon yan, saan namin mapupuntahan yan?
Ang location nga pala ni Diwata Pares Overload, dyan sa may Diokno Bridge, sa may Pasay. Talagang kahit sa mo itanong, talagang kilala at kilala siya si Diwata.
Kung i-rate mo ang Pares Overload ni Diwata, rate 1 to 10, gaano siya kasarap?
Kung i-rate ko siya 1 to 10, siguro 8.5. Kasi hindi naman masarap naman siya, pero kasi yung sabaw niya medyo ano lang eh, ordinary lang. Pero hindi katulad ng pares ng Batangas, talagang malapot, masarap. Pero kay Diwata, talagang masarap din naman.
Anong masabi mo kay Diwata ngayon na sobrang sikat na siya?
Kay Diwata, masasabi ko kay Diwata, sana ngayong sikat ka na, sana huwag kang magbago. Pakinggan mo yung mga negative ano na, comment ng past ng mga basher at saka yung mga good, titimbangin mo para hindi ka mapunlaan ng mga tao.
Ayun lang. Maraming salamat, DJ JOEPACK, sa paunlakan mo.
Salamat din po. Maraming salamat po.